Sa bawat hakbang ng buhay na kay bigat, sa bawat pagsubok, di ka natitinag. Sa iyong bisig, nahanap ko ang lakas. Ikaw ang tanglaw sa dilim ng landas. Ang iyong sakripisyo'y walang kapantay. Lahat ay gagawin, mapasaya lang kaming tunay. Mula sa umaga hanggang sa dapit hapon, sa iyong pawis at pagod, kami nagkabaon. Mga aral mo'y di malilimutan, pag-ibig mo'y walang hangganan. Sa bawat galit at payo, may layon, upang kami matuto, maging matatag sa panahon. Ikaw ang haligi ng aming tahanan. Sa init o lamig, di mo kami iniwan. Kahit kailan ay di ka nagbago. Sa puso't isipan, ikaw ang aming bayani at huwaran. Ngayong araw ng mga ama, ipagdiwang namin. Sa simpleng tula, nais kang pasalamatan ng lubos. Salamat sa lahat ng iyong ginawa. Sa pagmamahal mo, kami hindi nawawalan ng pag-asa. Mabuhay ka, tatay, sa iyong wagas na pag-aaruga. Sa bawat araw, kami magpupugay sa iyong kadakilaan. Walang kapantay ang iyong malasakit at pagkalinga. Ikaw ang aming gabay, ang aming buhay, ang aming ama. Maligayang araw ng mga ama.